So what's up, Dread Manila once again, mga kapatid? So eto na nga at bumaba na naman ulit si Papa Jesus para magpa-repair na. Siyempre medyo magulo, bawal pala sa langit ang magulong dreadlocks. At eto naman mga kapatid, afro curl naman ang gagawin natin dyan. Bali full head afro curl ang gagawin natin dyan. At syempre meron din tayong full head 12 inches extension naman ang gagawin natin dito kay sir, mga kapatid. At syempre unahin na natin to si Papa Jesus dahil may duty pa to sa langit, mga kapatid. So eto na, simulan na natin ang repair session dito kay Papa Jesus. At sinisimulan na rin pala ni Jepoy ang afro curl natin, mga kapatid. So eto na, medyo madami-dami nang naiikot-ikot itong si Jepoy. Mga ilang ikot-ikot kaya yan, mga kapatid. So pinalitan ko muna si Jepoy. Ako muna ang nag-afro curl dito dahil pinatira ko muna sa kanya ang full head. At eto na nga, medyo marami-rami na rin ang nagagawa ni Michael dito kay Papa Jesus dahil nagmamadali nga si Papa Jesus dahil nga may duty pa siya sa langit. At ang unang natapos ang ating afro curl, mga kapatid. So gagamutan na lamang yan. Pagkatapos niyan ay tapos na yan, mga kapatid. So ano pa ba, eh di ipakita ulit natin si Papa Jesus na sikat na sikat. At pagkatapos ng gamutan at pagtanggal ng fussy wire, ganito ang kalalabasan ng buhok muna ni Sir bago natin suklayin yan, mga kapatid. Pero ipapakita ko sa inyo ang before niyan ng picture na lamang dahil napakagaling ng aking mga cameraman. Sunog na sunog ang mga video pinagkukuha nila. So kita nyo, eto si Papa Jesus tapos na, makakabalik na siya sa langit, mga kapatid. Medyo malabo ang kuha nila dyan dahil DSLR ang pinagamit ko sa kanilang pambideo dyan. Hindi pala sila sanay sa ganon. Dapat pala mga cellphone-cellphone lang. Tingnan nyo, napakalabo ng kuha. Kaya picture na lamang ang ipapakita ko sa inyong before. At eto, simulan na natin ang full head na mahabang mahaba, mga kapatid. So ipakita muna ang putang inang bidang may tattoo sa mukha na yan. So rumaratrat na ang putang inang bida na yan. Pero bago ang lahat, eh, shout out muna tayo. Shout out sa'yo, Eric Pauline Trevino, Oliver Sopronio, August Trurla, and Builders and Builders, Andrew Dalayhon, John Azuela, Angie Bidon Nicolas, John Paul Rawit, at kay Berhel Santua. Ayun, shoutout sa inyo sa mga gusto magpa-shoutout dyan. Alam nyo na ang drill. Ipakalat nyo lamang tong video namin at sa susunod na vlog namin ay isa-shoutout namin kayo. So, eto na nga mga kapatid, malapit nang matapos tong ating full head.
Ano na dyan? Patrabaho-trabaho ka, tapos aalisan mo kami.
Dito ka lang sa Dread Manila Shop Salon, makakita na yung may-ari, pinapagalitan ng mga tao. <laughs> Di ba?
So, ipakita na natin ang finished product, mga kapatid. So, eto na ang kinalabasan ng full head dreadlocks with 12 inches extension, mga kapatid. Kayo na po ang humusga sa mga gawaan namin dito sa Dread Manila Shop Salon. At eto naman ang kinalabasan ng ating Afro curl, mga kapatid. At syempre si Papa Jesus, poging-pogi na ulit. So hanggang sa muli, boom!